Magandang hapon po sa lahat. Tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29 po, para pag-usapan na naman ang coins nandiyan sa ating harapan po. Ayan. Magandang hapon po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po, ang ating mga kolektor po. Ayan. Magandang hapon po. Doon naman po sa ating mga subscriber po, thank you so much po sa lahat. Ayan po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang tinatawag nilang 2 pesos nyog. Ayan. Large type po ito, 1985. Ayan po, large type, malaki. Ayan po. Ang kanya pong likod ay nyog. Ayan. Excuse me po ah. Bago tayo magsimula, kilalanin muna natin siya siyempre. Issue, Philippines po, period, Republic, 1946, up to date po, type, standard circulation coins, years, 1983 hanggang 1990 po. Value nito, 2 pesos po. Currency, piso, 1967, up to date. Composition po nito, copper nickel. May bigat po itong 12 grams, may haba po itong 31.31 mm, may kapal po itong 2 mm. Shape, siyempre, decagonal, 10-sided. Ayan. Orientation, middle alignment po. Ayan. Demonetized na po ito noong January 2, 1998. Reference number KM-2244. Number N-3750 po. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng lalaki. Ayan po, nandyan po. Imahe po ng isang lalaki po, nakaharap po sa kaliwang bahagi. Malapit sa kanyang baba po ang kanyang pangalan. Siya po ay si Andres Bonifacio po. And then years 1985. Eri po at nakapaikot po dyan sa kanyang ulunan ang Republika ng Pilipinas po. Pagkatalikod ho natin, makikita po natin ang isang 2 pesos po at saka isang nyog. Pero ang scientific name po niyan ay Cocos nucifera. Ayan. Dumako tayo doon sa kanyang online selling at nakita natin eh, kaya natin ibinlog kasi nga nung makita natin mukhang maganda na ang kanyang presyo. Ito mga ganitong malalaking coins natin na 2 pesos po. Doon sa ebay.com po, marami nagbebenta nito. Ang puro mga nakalagay po ay rare. Ayan po ah. Hindi tayo ang nagsabi, tayo naman ay nag-ano lamang, pero ang nakalagay doon sa ebay.com, yung mga nagbebenta doon, ang tinatawag nila doon ay rare. Doon po sa ebay.com po may nagbebenta na nito ng rare, $25 sabi niya. Meron naman tayo nakita doon na rare din na sinasabi niya na $15. Ayan, ganyan siya kalalaki. Mayroon din doon nagbebenta po ng rare din na 1,402.9 13 pesos. Ayan, lalaki na ng halaga. Mayroon din 841.28 pesos. Mayroon pinakamaliit doon na 560 pesos only. Ayan, dumako naman tayo doon sa ating Carousell PH po. May nagbebenta na nito ng 200 pesos. Mayroon tayong nakitang seller po doon. Ayan po, si Richelle. Ayan po. Yung 1985 ni Richelle na seller po doon, binebenta niya ng 9,500. Ayan. Seller po, si Richelle po. Ayan. Binebenta niya yung kanyang coins doon ng 1985 ay 9,500 pesos. Ayan po. So hanggang dito na lamang po ang ating vlog. At yun ang ating nakita na kanyang presyo. Pinipresyohan niya. Pasalamat siya yung Richelle na yun, 10,500. Swerte niya pag mabenta po yun kasi nakapasok na siya sa ating carousel. Ayan, parati ko naman sinasabi dito sa realidad natin, bahala tayong kung magkano ang price ng ating mga hawak na coins. Kaso nga lang, pag ganun mga halaga, kahit ako 2,000, 9,500, bili na lang po tayo ng silver. Yan po ang realidad. Kasi yung silver, habang tumatagal ang panahon, nagtataas ang presyo. Kaysa bibili ako nito 1985 na ano naman, sinasabi niya rare. Doon na lang tayo sa silver. Ayan po, yun ang aking pananaw po. So hanggang dito na lamang, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Bye-bye.